So ayan mga pare ko, yung ating setup. So piga po dito sa ilalim at aakyat po yung brake fluid dito sa taas. Then saka po natin siya hihigupin. Then pag wala na po laman tong ating tangke, ay piga po ulit ng ating brake fluid at aakyat naman po yan sa ating tangke. Then ganun na po, repeat lang po hanggang sa mapalitan na po natin lahat ng brake fluid ng ating brakes. Mga pare ko, ito na po yung third part ng ating video tungkol po sa pagpapalit ng brake fluid ng ating Yamaha Mio. So sa part po na to ay hindi na po kayo siguro tatamarin na magpalit pa ng brake fluid ng inyong Yamaha Mio. Dahil ito na po kasi yung pinakamabilis at pinakamadaling paraan. So doon po sa una is gumamit po tayo doon ng standard method na kung saan po ay gumamit pa po tayo ng piga-piga nitong ating brake lever. Medyo nakakapagod din dahil napakarami pong piga yung ating ginawa. Pero ngayon po ay hindi na po tayo magpipiga dahil ang gagawin po natin ay yung reverse method. At dito po sa reverse method ay kailangan po natin ng dalawang syringe, isang malaki at isang maliit. Ito malaki, dito po natin ilalagay itong ating brake fluid dahil ito po yung mag-create ng pressure papunta po dito sa taas. Kasi ito po ay ilalagay po natin sa ating caliper sa kanyang breather. Ayan o. At ito naman po maliit na syringe, ito naman po yung panghihigop natin ng brake fluid na iaakyat po nitong ating malaking syringe. So higop lang po tayo ng higop dito sa taas. So dito muna po tayo magse-set up sa baba. Gamit po itong ating malaking syringe ay lalagyan po natin ito ng tali. Itatali po natin to para po nakabitin siya at kailangan po ay meron pong talian sa ibabaw para hindi po tayo mangawit at hindi po tumaob tong ating brake fluid. Then after po natin matalian yung syringe ay tanggalin po natin yung piston ng ating syringe. Tabi muna po natin at ito ngayon yung pinaka-hose niya, pinutulan natin at sinakto lang po natin para kukunti na lang po yung magiging headspace niya dito. Dahil napaka-importante po kasi na wala pong build up ng hangin dito sa ating hose dahil baka po pumasok to sa ating linya. Then itong dulo ay ilalagay po natin sa breather ng ating caliper. Pero bago po natin kabit yan ay lagyan po natin siya ng 8 lyabe dahil ito po yung magbubukas ng ating breather. Then ilagay na po natin yung dulo ng hose natin. Then pag na-set up na po natin ay pwede na po tayo maglagay ng brake fluid sa ating syringe. At ito, pwede nyo pong ilagay lahat. Bahala na po kayo. Pare ko, for demo purposes ay hindi naman po natin lalagay lahat dahil napalitan na rin po natin yung brake fluid nitong ating Yamaha Mio. Then ngayon, kung makikita nyo is napaka-importante po na wala pong hangin dito. Kaya ang gagawin po natin ay i-bleed po natin to. At pag-bleed naman, marami pong paraan or either naman na hintayin natin, piga-piga kayong ganun. Ayan, tulad niyan, no? Ginagawa ko, pinipiga-piga ko. At sinisigurado po natin na lahat po ng tubig ay lahat po ng hangin ay mawawala. Ayan, no? Piga-pigain nyo lang ganun, no? At aangat naman po dito yung hangin. Ayan, no?
So mga pare ko eh. At wala na pong hangin itong ating linya. So pwede rin po tayo maglagay ng tie wrap kung meron po kayo para masigurado po natin na hindi po kakalas tong ating hose. Then lastly ay ilalagay na po natin yung piston ng ating syringe. Ayan, abang lang ho. Ayan. Yun, abang lamang. Then doon na po tayo sa taas at hihigupin na po natin yung laman ng ating tangke. Dito sa taas, gamit naman po itong ating maliit na syringe, ay higupin po natin lahat ng laman nitong ating tangke. Ayan. At mag-iwan lang po kayo ng konti siguro. Yun, higop na lahat. At pwede natin ibalik to sa ating lalagyan. At ngayon naman po ay bubumba po tayo ng brake fluid pataas po dito sa ating tangke. Dito sa baba, simple lang po, buksan lang po natin tong ating breather at siguraduhin lang po natin na walang hangin tong ating brake fluid, lalo na po dito sa linya na to. Yun, pagkabukas nyo, syempre ay pigain nyo na po tong ating syringe at aakyat na po yung kanyang brake fluid. Pataas po yan. So makikita nyo lang po sa ibabaw. Mamomonitor nyo lang po sa kanyang sight glass. So ito mga pare ko, kitang-kita po natin na tumaas na po yung brake fluid dito sa ating tangke. Then susunod po natin gagawin dito ay hihigupin po ulit natin at magpapampaul tayo paakyat. So ayan mga pare ko, kitang-kita po natin na umangat na po ulit tong ating brake fluid. So iyan po ang ating gagawin. Uulit-ulitan po natin yan hanggang sa malinis na po at mapalitan yung luma nating brake fluid. So tapos na po tayo ay pwede na po tayo magligpit at siguraduhin na po natin na sarado na po tong ating breather. Tanggalin muna po natin yung kinabit nating tie wrap. Balik po natin lahat ng natirang brake fluid sa lalagyan. Doon po sa taas, pag okay na po yung level nitong ating brake fluid at yung side glass naman po niya ay lubog na, eh pwede na po natin ibalik itong kanyang takip at yung kanyang screw.
And lastly ay testing. Ito, ang tigas oh. At sigurado po tayo na wala pong hangin yung nakapasok dito sa ating preno. Dahil po yan sa ginamit natin method na reverse method. At sa tulong po ng dalawang syringe na to ay napadali po yung pagpapalit natin ng ating brake fluid sa ating Yamaha Mio. So hanggang dito lang po yung ating video <laughs> at ibabalik ko na po lahat ng tinanggal natin dito. At maraming maraming salamat po sa panonood. So yung mga pare ko, dalawang method na po yung ating ginamit sa pagpapalit ng brake fluid dito sa ating Yamaha Mio. Una po dyan ay yung standard, medyo nahirapan po tayo dahil piga po tayo ng piga. At yung pangalawa po, yung pinakamadali at pinakamabisa ay itong reverse method gamit po itong dalawang syringe. So paalam sa inyo mga pare ko, kita-kits ulit, paalam!